Hello, I'm Kusey from RSG PH Gold Lane. And ang gagawin natin ngayon is gagawa tayo ng tutorial video ng Granger. Makakatulong si Granger sa pag-rank up mo dahil sa kanyang mobility and high damage. Pwede mo siya gamitin sa gold lane or jungle. Madali na siya gamitin dahil sobrang dami niya mobility and mahirap din siya huliin. Ang pinakamagandang emblem sa Granger is Assassin Emblem, kasama siya ng Thrill. Then if jungle yung role nyo, Season Hunter para mapabilis yung farm. Then if gold lane naman is either Master Assassin or Weapon Master para sa extra damage. Then yung pinaka third emblem nyo is Quantum. Kung gusto nyo na movement speed or Warcry, pwede rin. Lethal Ignition, pwede rin. Kayo na lang bahala. Basta kahit saan dyan tatlo. Then yung pinakamagandang build naman kay Granger is Top Boots. Kasabay ng Ice Retri para mahirap siya huliin ng mga crowd control and may movement speed. Then Hunter Strike para sa bonus movement speed din and damage penetration. Endless dahil spammable yung mga skill niya. BOD para insta-burst talaga. Then yung Malefic, pwede mo rin i-build siya ng late game. Depende kung madami ng armor yung kalaban. Pero pwede rin namang Berserker muna. Then yung extra build na magagamit nyo is either Brute Force or Nature kung kailangan nyo ng defensive para sa mga assassin or fighter. Ginamit ko si Granger sa jungle kasi kadalasan puro jungle talaga yung Granger. Then ang pipiliin kong retri is Ice Retri para sa movement speed and slow sa kalaban. Madali patamain. Yung unang ginagawa ko dito is pinapatama ko yung lahat ng first skill ko sa red, then retri ko agad para mabilis yung cooldown retri ko. And then sisimulan ko yung golem. I-rush ko rin pala yung build ng Fury Hammer para sa penetration niya and mabilis kayo mag-farm guys. Mamaya na kayo bibili ng boots. Para sa second build ko naman is top boots guys. Para sa mga crowd control na kalaban, mabilis na mawala sa inyo. And mahirap kayo huliin. Yung gagawin natin dito, yung pangalawa nating second item is BOD. Dahil malalambot na yung kalaban, maganda to dahil easy burst lang talaga yung kalaban guys pag nabili nyo to. Mahal siya pero grabe yung snowball effect niya.
Yung kadalasan din palang ginagawa kay Granger is papapulayin nyo yung passive nyo. Then second, basic attack, first skill, insta-burst kahit sino guys. Ayun yung kadalasang combo na ginagawa kay Granger. Pwede ring rekta ulti na ganun pag malayo ka guys. Pag mid game naman na guys, and lalo na pag lamang kayo, kuha ka lang na kuha ng turtle kahit mag-isa ka lang. Kasi wala namang masyadong threat sa'yo. And mayaman ka, kaya mo lahat kahit sino. Then wag mo tigilan gumank kahit wag mo na kunin yung farm mo. Mag-focus ka lang sa paggagank ng enemy. Then every after kill guys, humanap kayo ng objectives na makukuha nyo. Tulad ng mga towers, turtle, etc. guys. Ang magiging third item naman natin dito is Endless Battle guys. Para sa burst damage din, then spammable skill. Masakit to yung Endless Battle guys pag spammable yung skill ng mga hero na gagamitin nyo. And bagay na bagay siya kay Granger kasi skill dependent din siya. Hanggang snowball kayo guys, tas alam nyo walang pera yung kalaban, tapangan nyo lang ng tapangan yung laro. Pero huwag nyo gagayahin guys yung magpapahook ka sa Franco, then magpapapatay ka sa tower. Focus kayo sa tower guys, then pagbasag na yung at least dalawang tower, kayang-kaya nyo na yun i-end guys. So ayun guys, ayun lang yung tutorial ko. And last item, Malefic para sa mga hard tank ng kalaban guys. Ang mga kailangan nyo gawin sa Granger guys, especially sa early game, is kailangan mag-farm hard kayo talaga. Kailangan nyo ng items para mapagana si Granger sa mid game hanggang late game. Dapat hindi mabibiyahin yung farm nyo. As much as possible, kukunin nyo lahat ng jungle creeps and mga gold crabs, XP crabs, and try to invade the enemy as long as you have teammates. And yung mga wag mo namang gagawin sa Granger is, tulad sa in-game ko, wag kang magta-turtle nang wala kang retry. Since there's a high chance na maagaw talaga yung turtle ng kalaban. And kailangan mo rin lagi isipin yung positioning mo using Granger kasi kahit papano, marksman pa rin talaga siya. Sobrang squishy hero niya lang. And kailangan mo gawin lahat para iwasan yung mga skill shot ng kalaban, yung mga crowd control like hook ni Franco, ultimate ni Franco, and other CC heroes. So sa nakita nyo namang in-game ko is, una talaga, nag-farm hard lang ako, nagpa-4 ako ng ASAP, then as soon as na-reach ko yung level 4, I tried to gank someone na kayang-kaya ko patayin. Lalo na yung mga squishy heroes. Kaya nyo one-hitin yun guys as long as na may skill kayo and ultimate. After naman ng mga kills and ganks mo sa early game, patuloy ka pa rin mag-farm mid hanggang late game, mid game. Then once na mid game na, then sobrang snowball mo, sobrang laki ng gold gap mo sa kalaban. Pwedeng kahit wag mo na kunin yung farm mo. Pwedeng kahit gumank ka lang ng gumank ng mid lane, side lanes, as long as na may makukuha ka objectives. Pwede ka rin mag-invade na mag-invade and humingi ka ng tulong sa kampi mo.
Then sa late game naman, which is crucial na dahil sa role mo is marksman and jungle, ikaw din yung retri holder nyo, kailangan lagi mo sinisave yung retri mo guys sa mga objectives, and kailangan mo rin alalahanin lagi yung pwestuhan mo. Hindi mo pwedeng hayaang mahuli ka ng kalaban dahil ikaw yung damage dealer and retri holder nyo. Then, ayun, pag late game na sobrang snowball nyo, patuloy lang kayo kumuha ng objectives, tapakan nyo na maglaro, and basagin nyo na lahat ng tower. So, yun lang yung aking Granger tutorial, and sana nakatulong and magamit nyo sa rank game match nyo.